So what's up guys, ngayong araw nga mag-unbox tayo lahat ng ilalagay natin kay kargs guys. Ito lahat yung in-order natin sa TikTok, Shopee, itong mga gamit na to. In-order natin to, ito yung lahat ng ilalagay natin kay kargs. Kaya ngayon guys, samahan nyo ako mag-unbox lahat ng to. Let's go! Okay guys, bago nga pala natin to simulan, gusto ko lang ipakita sa inyo itong gulong nga pala yung binili natin. Quick tire nga pala to, na-unbox na natin to nung nakaraan. Ito guys. Phoenix ang tatak niya guys. Tapos ito yung kasama niya, spark plug. Tapos yung isa di ko pa nabubuksan. Kaya tara guys, buksan na natin to lahat. Let's go! Ito din pala guys, nabuksan ko na to guys. Ito. Ito yung side mirror na binigay sa atin to guys ni Madam P. Ito, side mirror to. Bale, nabuksan na rin namin to nung pagdating. Ito guys. Yan. Kaya medyo malikabok na rin. Kaya na muna natin to dito. Tsaka itong sa throttle guys, nabuksan ko na rin. Ito. So ang una natin buksan ito guys, medyo malaki. Dami-dami tayong bubuksan dito guys. Medyo mahirap pala mga gano guys, unbox. <laughs> So guys, ito na muna natin tilagay. Bali, itong una natin nabuksan guys is center stand siya ni kargs. Ito. Stainless na rin to. Di na lang natin buksan, doon na lang sa shop. Bahala na. Kasi masyadong magagasgasan agad pag binuksan natin. Dito muna to guys. Ayan. Ayan. So, sunod natin buksan guys. Uy, dalawa. Dalawa. Guys, tingnan natin kung ano to. Di ko parang alam talaga yung mga dumating eh. Tingnan natin. Oh, ito naman yung ano naman to guys, yung headlight ni kargs. Kasi i-convert nga natin siya ng BU1. Ito yung sa ano niya. Isa mukha niya guys, ito. Yan. Yung ilalagay natin. Bali dalawa sila guys, ito. Balik na natin. Medyo madami-dami tayong i-unbox ngayon. Kasi lahat na to guys eh. Matagal na rin to. Inipon ko lang talaga to guys, pero matagal na sila. Inipon ko lang na makumpleto, tsaka natin i-unbox lahat. Yung iba nauna lang kasi medyo <laughs> na-curious tayo kung kulang o hindi. Yan. Ito na guys. Oh, bumagsak. Ang ka na itong bumagsak guys. Buksan na nga natin to guys, bumagsak eh.
Ah, okay guys, ito pala yung dun sa may crankcase niya. Ito yung pang-cover natin guys. Ayan. Carbon Lodi. <laughs> Carbon Lodi guys. Balik na natin. Tingnan natin dito. Yan. Ito naman guys, ito naman ang sunod. Sabik na rin ako makita si Kargs guys. Pagka dinala natin sa shop. Pagka nailagay na to lahat kay Kargs guys. Sabik na ako makita siya nakalagay ito sa kanya lahat. Ito. Genuine yan guys. Ayun oh, Yamaha. Nakalagay naman dito guys yung takip niya. Yung takip dun sa gauge. Yung takip sa gauge. Ito yun guys. Ayun. Ayan. Takip sa gauge yan guys. Kasi malabo na yung gauge natin eh. Bali takip lang ang binili natin. Ito naman guys. Alam ko ito yung sa ano ni Kargs eh. Yung sa lagayan ng ano. Lagayan ng ano to? Speedometer yata, sa speedometer. Yung naka ano. Ay hindi. Hindi pala. Ito pala yung sa preno ni Kargs guys. Ito. Pak, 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 pak. Ayun o. Carbon Lodi din na nakalagay dyan guys. Carbon Lodi. Tapos to, buksan na natin to. Ito yung kasama nung binuksan natin tong quick tire saka yung coolant tsaka yung spark plug. Ito yung kasama nun guys. Ito. Ayan guys. Oh. Ayan. Brake pad siya guys, brake pad. Brake pad, brake pad, <laughs> brake pad siya. Ito naman, tignan natin. Dapat to kasama din to nung mga gulong guys. Kaso, late ko na nga yata to na order. Kaya, ulit to dumating. Yun oh. Eh, quick tires, number 1. Baka naman. Yan. Ito naman yung nakalagay dito guys. Yan. Yan. Brake shoe naman siya guys. Brake shoe. Sa ulian. Psst. Ang ingay ng aso namin guys. <laughs> Okay, wait lang guys. Medyo maingay. Tigil muna natin. Okay guys, tuloy na ulit natin. Pinatigil lang natin yung maingay kasi ng aso namin. Ito naman guys, emblem to. Lalagay natin doon sa may kaha. Emblem. Yamaha emblem to guys. Emblem, Yamaha emblem. Ito, buksan na natin to. Yan. Kaya ito nasa box na to. Medyo madami.
Ito guys, ano naman to? Pakita natin sa inyo. Basta yung sa preno to guys eh. Sa preno natin. Ito, sticker na naman oh. Sticker na naman. Ingay talaga nung aso namin guys. Pasensya na kayo. Oh, baka mawala, diyan ka lang. Ito guys oh. Yan. Bali sa preno siya guys. Yung sa preno natin. Kulay gray. Kulay gray na pili natin. Tapos ito yung brake hose niya. Ito. Ayan. Ito, buksan natin to. Ito guys, sticker naman to. Sticker lang siya. Palagay lang dun sa gauge. Sticker lang pala to. Kala ko may ilaw. Ay, may ilaw siya. May ilaw siya guys. Ito. Ayun. Yan. Balik kakabit ito doon sa may ano dito. Sa panel gauge natin. Ito. Yan na. Tapos, parang sticker siya na may ilaw eh. Ito, buksan natin to. Ito nga pala guys, di na natin to bubuksan. Sticker to. Ano lang to, pagka kinuha na lang natin si Card, tsaka lang natin makikita yung sticker na ito. Yung ididikit kay Card sa sticker. Kahit ako, pagka dinala ko to dun sa shop, iwanan ko na lang to. Hindi na natin makukunan ng video yun guys. Kunin na lang natin pagka buo na, tsaka natin ipakita sa inyo. Pero buksan natin to. Ito guys, tuloy natin. Ayan na guys, papakita ko sa inyo. Hey! TRC! TRC yan guys! TRC Racing! Ano kaya to sa tingin nyo guys? Natin. Yan na guys! TRC Racing! Shock natin to guys! Yan guys oh. Hey! Ang ganda ng packaging niya guys oh. May foam dito. Kasi no. Shock natin to sa ulian guys. Hey! TR Racing! Ayun oh, meron pa tayong sticker oh. Mga TRC yan. You know. Angas guys. TRC. Ang ganda ng box niya guys ah. Sulit yung bili talaga. Ayun oh. TRC Racing. TRC Racing, baka naman. <laughs> Ito naman guys. Last, last na to guys. Last na. Buksan natin to. Ito na ang pinaka-last sa lahat.
Ito yung kauna-unahan na dineliver guys. Sa totoo lang. Ito guys, oh. Ayan, oh. Hero. Shock naman natin to sa unahan guys. Bali kulay black siya. Hero Racing naman siya. Ano siya? CNC. CNC Hero. Ayan guys. Ayusin lang natin to lahat guys. Pakita ko sa inyo. So guys, ito na lahat yung mga na-unbox natin. Ito, yung Phoenix na quick tire natin. Kulat. Ito yung sticker ni Kargs. Hindi ko na ito in-unbox. Doon na natin makikita pagka kinuha natin si Kargs. Center stand. Ito yung ano natin sa preno. Ayan. Tapos, TRC Racing na shock sa likod. Emblem. Tapos, hindi ito sa gauge niya. Ayan guys, ito. Kasi inyo nasa loob ito. Ayan. Tapos to, yung side mirror natin. Tapos to, carbon lodi. Ito yung takip ng crank natin, crankcase. Ayan. Tapos to, shock absorber to ng Hero CNC. Tapos to, ito yung sa preno natin sa unahan. Ayan, tsaka ito yung hose niya. Tapos, spark plug. Tapos, ito ano natin, brake shoe. Tsaka kasama niya nitong ano, brake pad. Ito yung sa ano natin, oh, silinyador. Ito pa. Tsaka ito guys. Ayan. Ayan lahat yun guys. Ayan lahat yung ilalagay natin kay Kargs. So guys, hanggang dito na lang. Abangan natin to pagka na ilagay na to sa motor natin si Kargs. Hanggang dito na lang tong video to. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. And please follow, like, and share para updated ka sa aking mga videos. Maraming salamat. Let's go. Quality! Ipet, ipet.